Hello guys, recording tayo para sa mga baguhan natin. This is your coach, Cindy. Ngayon, nag gumawa ako ng bagong recording. Kasi yung ibang mga post ko parang na-spam yata. So, ano lang, orientation lang sa mga bago. Magkakaroon tayo ng mga dagdag bawas. So, sa mga bago, since nag-decide ka na na magkaroon ka ng online business, ang gawin mo, kahit nasa anong business ka pa, kailangan mo talagang matutunan yung pasikot-sikot. Kasi since na may money involved, kasi di ba bumili ka ng package, kailangan magkaroon ka ng return kung ano yung nailabas mo. Pwede mong ibenta yung product. Kahit ibenta mo ng mas mababang halaga yun, basta mai-dispatch mo lang yun, malaking bagay yun. Kasi bakit? Kung plano mong mag-open ng account para sa family mo, at least meron ka ng mapagkukunan ng fund kapag na-dispose mo through direct selling yung products mo. Ngayon guys, kailangan mong mag-focus, kailangan mong turuan yung utak mo na magbigay ka ng panahon <clears throat> kung ikaw ay part-time. At least, ano, magbigay ka ng allotted time para i-share ang business. I-try mo muna sa mga kakilala mo since napakahigpit ng Facebook ngayon, hindi ka makapag-post ng sobrang dami. Sobrang higpit as in, nakailang block na yung mga F B ko. So, balik tayo dun sa mga kakilala muna. Try mo muna silang offeran. Ngayon, ano ba ang kapasidad nung kausap mo? Kaya niya mang, kaya niya bang magbigay ng almost ten thousand na puhunan? Ganun ba ang kaya ng bulsa niya? Kasi kung nasa minimum wage ang sahod ng isang tao, huwag ka nang mag-offer ng sobrang mahal na package. Try mong, try mong i-offer yung medyo kaya ng bulsa niya. Isa yun sa mga natutunan ko at this very moment. Mapapagod ka mag-offer sa isang tricycle driver kung ang talagang isang buwan niya halos isang pay-in na sa company na nire-represent mo, sa company na hinahataw mo ngayon. So halimbawa, kung may business ka na super affordable, at least kaya siyang, kaya siyang mamar-, kaya mo siyang ma-market, kaya mo siyang mai-offer sa kahit na sino, 'di ba? Kung one thousand man yan, three thousand man yan, six thousand man yan. Kung kaya ng tao, dahil sa ganda ng compensation plan na meron yung company mo, kahit anong presyo yan, Paghahandaan niya ng tao. Halimbawa, sa one thousand pesos, isipin mo kung sino ang mga kayang mag-afford ng one thousand pesos. Yung tricycle driver ba, kapag nagustuhan yung business mo, kayang magbitaw ng one thousand pesos? So, i-assess mo kung sa isang araw, sa isang linggo, ilan ang pwede mong mapadirect na pwedeng maglabas ng ganyang puhunan. Pangalawa guys, napaka-importante nung meron kang listahan ng prospect mo. Il- ilista mo sila, for, lalo na for follow-up. Kasi kung ano mang sobrang galing mo man mag-invite, mag-post, sobrang galing mong mag-explain. Magaling ka, magaling ka, magaling ka mag-present, magaling ka mag- mag-present ng mga product. Mabilis, mabilis kang humatak ng tao papunta sa office. Magaling ka, magaling ka in general. Pero meron kang lacking na isang formula, which is yan ang pinaka-importante sa panahon ngayon, yung follow-up. Kung wala kang listahan, kung sino yung i-follow up mo bukas, kung sino ang kasama mong mag-motivation bukas, kung sino yung, um, posibleng makasama mo pala pero hindi mo na follow up, sa iba mapupunta yun. Salain mo ngayon ang oras ng pagpo-prospecting mo. Kung pwedeng lesser ang kausap mo pero mas effective, mas may posibilidad yan maging mag-member sa, sa team mo. Kasi relationship, hindi pa siya nagbabayad, binibuild mo na. Everyday ka nag-follow up, send ka ng mga proof, send ka ng legalities, lahat ng pwede mong ma-send. Ipapasa mo sa kanya araw-araw. Yung rapport na nag-start na hindi pa siya part ng team mo, ipagpapatuloy mo lang kapag member na siya sa team mo. So, follow up mo lang, hi, hello. Pag nagsabi siya ng magbabayad ako next week, ilista mo for pay in next week. So, para ma-follow up mo siya, uy, ano, kamusta? This week ka na ba mag-join? Kasi eto, oh, eto yung proof ng mga nag-payout na. Eto, lagi mong i-offer, pumunta ng opisina kung kaya. Kasi pag natutunan ng leader mo na maghatid ng tao sa office, most probably ang nangyayari dyan, kapag natutunan niya na yan, gagalaw ng kusa yan. Siya ang bibili ng code, siya ang bibili ng product, siya magpapadeliver ng product, at iduduplicate niya ang ginagawa mo. Kasi pag nakapunta ng office, sa dami ng tao sa office, ang dami kang mahahatak dun. Kahit mga walang pangpuhunan yan, gagawa at gagawa ng paraan yan. Kasi nakita niya, ang dami nag-pay out sa office. Ang daming proof na super legit pala talaga ang company mo. O sige, pag-ipunan ko yan. Ah, may libreng training ba sa office nyo? Pwede ba magdala ng tao? Nandun ba yung C E O? Andun ba yung mga C O O?
So, kapag natuto yung isang leader mo sa left, isang leader mo sa right, natuto magdala ng tao, maghakot ng tao sa office, mamamalayan mo na lang may unlimited income ka na. Sa effort nila, hindi ka na gumagalaw. Kasi ganito, leader A, di ba? Natutong mag-, magdala ng tao sa office. Yung tao sa office, yung mga leader sa office, sila nag-e-explain, nagte-training, nagmo-motivate, nagbibigay ng inspiration. Ang ginawa mo lang, tinuruan mo lang magdala ng tao sa office. Same with your right side. Yung right leader mo din naman, inorient mo paano magdala ng tao sa office. Same kung ano ang nangyari kay leader mo sa left side, maduduplicate din siya sa right side. Siya na nag-activate, siya na ang training, siya sumasama sa office. Lahat ng focus niya ay mga networker. May malaking advantage din yun, guys. Kung ba't mo nagustuhan yung company, magugustuhan din yun ng mga networker na kausap mo. So kapag meron kang leader A sa left mo at leader B sa right mo, sa effort niyan guys, kung magkano ang pairing bonus ng company mo, matatamasa mo yan. Ano lang ginawa mo? Tinulungan mo lang sila, tinuruan mo silang paano maghakot ng tao sa office. Less hassle sa'yo. Hindi ka na magpa-shipping, hindi ka na magme-, magmo-motivate, hindi ka na mag-e-explain. Sa office, every day, meron yan pwedeng mag-entertain sa kanila. Okay? So, continuous ka lang sa pag-offer ng business kasi hindi lang naman dalawang tao ang pwede mong makasama sa business mo. Kasi ang plano mo, huwag ka lang kukuha ng one account. Pwede mong kuhanan yung sa asawa mo, sa nanay mo, sa kapatid mo, para yung mga succeeding leaders pwede mong mailagay sa left and right nila. Pag meron din naman silang mga proof, gagalaw din naman ang mga kapatid mo. So, yung tulong na pwede mong mai-, mai-share sa kanila, imaginein mo ah, yung company mo, magtagal ng ten years or more, di ba? Tingnan mo ang advantage, natulungan mo na din yung kap-, yung kapatid mo, yung nanay mo, natulungan mo magkaroon ng sarili niyang income source. Dahil nga ang ginagawa mo, kung nasaan company ka man ngayon, meron kang allotted fund para sa kanila. Hindi lang naman, kung mas maganda nga kung ano eh, kung mas una mo silang malalagay sa accounts mo. Kasi ang mangyayari niyan, may pwede kang mailagay sa kanila. Kumbaga nasalo agad nila bago ka nag-, nag-build ng team. Gamit ko yung cellphone <laughs> pang ilaw.
Yan.
O, di ba? So, imagine mo sa dami ng papasok sa left niyan, may strong side na siya. O di kung meron ka ulit na isang leader na pwede mong mailagay sa family members mo, time will come. Di ba? Sa, kung nai-imagine mo ang, ina-, ang ina-explain ko, pwede mo silang matulungan doon. Mag-build ka ng mag-build. Tulungan mo silang mag-build ng money machine na sarili nilang pangalan.
Kasi guys, kung nangangarap ka ng magandang buhay para sa sarili mo, lagi, lagi namang kasama yung kapatid mo, yung nanay mo at yung tatay mo. Hindi lang naman para sa sarili mo yun kung may pamilya ka na sa mga anak mo. So sa ganda ng ganitong klase ng business, kailangan mo lang siyang matutunan, makuha mo yung idea na ang pinaka root cause ng pag-hit ng first million mo sa ganitong klase ng business is magpalakas ka lang ng kaliwa at kanan. So ideally, ang gagawin mo lang din sa account ng family member mo, magkaroon din sila ng kaliwa at kanan. So imaginein mo, apat na leaders ang nabitbit mo sa office, 'di ba? Nag-duplicate sila kasi nagandahan sila. Kasi alam mo pag sa office kasi, kung andyan ang C E O, malalaman ng member mo na legit ito, may totoong taong member, may mga products. Imaginein mo, yung dalawang leader mo nakailalim sa'yo. Yung dalawang leader na excess mo, iilalim mo sa account ng tatay mo, ng nanay mo, or ng asawa mo. So yung asawa mo, meron ng strong left and right kapag nag-duplicate yun. So imagine mo, may income ka, may income yung asawa mo. Tama? Nagigets mo yun? Magkano lang ang puhunan kung kaya mo lang din naman. Kasi kung magtatayo ka ng sari-sari store, ang laki ng pwede mong bitawang pera sa pwesto, sa kuryente, sa puhunan, sa puhunan, sa puhunan. Ang tagal pa ng return of investment. Ngayon, sa company na meron ka, alamin mo kung ano ang pe-, merong pinakamalaking income source. Binary ba? Magkano ba ang binary? Mataas ba magbigay ng binary ang company? And yung ibang, um, mga ibang ways to earn niya, maganda ba? So kung ano ang malaking income source, doon ka mag-focus. Paano mo makukuha yun? Kung nalaman ng iba paano makuha yun, pwede ka magpaturo, pwede ka magtanong, pwede ka mag-research. Basta lagi mo lang i-focus yung goal mo. Ba't mo ba gustong maging kagaya nila? Gusto mo ba ng kotse, ng incentives? Um, weekly income na hindi natitigil? Alamin mo kung paano ang pagpasok ng pera. Para pag nalaman mo na, kasi yun ang gagawin mo eh. Kung paano nila ginawa yun, magagawa mo din yun. Kasi wala namang espesyal sa kanila. Sadyang nauna lang sila sa'yo sa pagpasok sa business na yun. Pero ang pinaka dapat mong matutunan, kayang-kaya mo din yun. Wala talaga, walang, wala yan sa napag-aralan, nasa diskarte yan, saka sa willingness mo talagang kumita. Kasi kung gusto mong kumita ng one million, dapat ang galaw mo pang one million. Huwag mong sabihin na nag-join na ako, tapos tulog ka na, tapos gusto mong kumita ng one million. Ang mga kumikita ng million sa mga panahon ngayon is nagpuyat ng mga unang at least three months. one to two to three months, mag-build ka, magtanim ka. Maghanap ka ng mga interesado din kumita. Maghanap ka ng shortcut. Ang pinaka nakita kong shortcut dito is maghanap ka ng taga-explain about your business. So, dalhin mo sa opisina. Yun ang pinaka-shortcut na natutunan ko sa, sa pag, sa pag, um, build ko ng panibagong team sa company na to.
Kapag pala dinala ko sa opisina, walang hassle. Kapag nalaman pala nila paano pumunta ng opisina, sila na ang bibili ng product, sila na magbibitbit ng tao nila. The more, ay, the, the earlier na ma-win mo yung leaders mo, the better. Kasi mas natututo na sila agad magbuo ng pamilya niya sa, sa binary tree mo. Siya, siya na ang mag-aalaga ng pamilya niya. Same with your other leaders, kailangan ma-win off na siya sa pangangalaga mo para siya na din na mag-focus, magturo doon sa family niya. Kasi, di ba, babalikan natin, meron ka pang ibang aalagaang leaders, which is ilalagay mo sa ilalim ng account ng asawa mo, isang left, isang right, para at least meron din naman siyang income. Ganun lang gawin mo. Maghanap ng taong interesado na may pera, na may pampuhunan, i-train, bigyan ng um, tamang orientation about the business, paano niya gawin ang business. Bigyan mo siya ng goal, kung ano yung goal na pwede niyong mapag-usapan. Turuan mo siya paano maganda mag-follow up. Kapag medyo tumitigil sa posting, kumustahin mo, i-remind mo na, "Oy be, yung schedule mo for post, for posting, ano, anong oras ka magpo-post?" Para 'di ba ma-remind siya na, ay, kailangan ko pala mag-post ngayong araw na to. Kasi ang isang bagay guys na payaman, payaman um, routine, kailangan mo siyang magawa at least on daily basis, kahit sabihin mo mga twenty days na mag-post ka. Magiging magaling ka mag-post, mag-promote. Kapag ang isang bagay lagi-lagi mong ginagawa sa araw-araw, gagawin mo yan ng araw-araw ng walang tigil dahil may goal ka. First million or first car. Tulungan mo siya mag-focus sa kung anong goal ang meron kayo para sa team niya. Kasi ito, may involved na money sa pagbili ng product. So, wag naman na masayang yung, pinag, yung binitawan niyang pera. Saka, ang pinaka-importante dito, yung hope na nakita mo sa company na magkaroon kayo ng magandang buhay, magandang income flow weekly. At least, wag matigil yun. Kasi pag natigil yung inspiration ng team members mo, pwedeng matigil din kasi yung income flow na pinapangarap nila. Pwede mong mabago ang buhay ng mga leaders mo dahil sa kung anong klaseng leader ka. Totoo yan. Para kang nanganganay, para kang nanganak, para kang nag-aalaga ng kapatid na hindi mo papayagan na masayang yung binigay niyang pangpuhunan or yung membership or yung pag-avail ng product. So, sa next video natin, isip naman tayo ulit ng pwedeng makatulong sa'yo. Kasi ako din, nanonood lang ako dati ng mga ganito.